Gusto ko lang i-share yung naging experience ko sa pag-withdraw ko sa isang bangko way back two thousand twenty-two noong may pera pa at nagpapagawa ako ng bahay sa Bukidnon. So ngayon kasi halos lahat na yata ng bangko ay nakapag-post na na kapag mag-withdraw ka lagpas five hundred thousand, kailangan mo na ng supporting documents. Siyempre, unang-una na dyan ang valid I D, valid reason for the withdrawal and provide additional information, mga supporting documents. Example, kung gagamitin mo siya sa hospital bills or sa business purposes, basta kailangan mong magbigay ng mga papers, mga katunayan kung bakit kailangan mong mag-withdraw ng lagpas sa five hundred thousand pesos. So year two thousand twenty-two nga, nakapag-withdraw ko sa isa sa bangko ko ng eight hundred thousand pesos. So wala nang hiningi sa akin kung ano-ano pa. Tinanong lang ako saan ko gagamitin. And actually, konti na lang yung matitira sa pera ko nung time na nag-withdraw ko ng eight hundred. So hindi ako nahirapan. Walang documents na hiningi sa akin, valid I D lang at reason. Sabi ko na kasi kailangan ko na yung pera para pandagdag pampagawa ng bahay doon sa probinsya. Okay din naman yung batas na yan, no? Kaya lang sana maging applicable siya sa lahat. Kasali na din doon yung may mga one hundred million sa bangko, one billion, one trillion. <laughs> Hindi lang doon sa mga hard-earned money talaga na bawat halaga ay, ah, pinaghirapan nilang ipunin doon sa bangko na yon. Kasi, 'di ba, sa pag-open pa lang ng savings account sa mga traditional bank ay napakahirap na, ang dami mga documents na hinahanap. Mabuti na lang talaga at meron na ding mga digital banks na one valid I D lang at face verification ang kailangan, magkakaroon ka na ng savings account sa kanila.